Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na makakarating sa pandaigdigang pamilihan ang mga lokal na produkto ng micro, small and medium enterprises o mga MSMEs sa bansa. Ayon sa Pangulo, kumpiyansa siya na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino sa buong mundo, lalo na sa usapin ng pagkamalikhain. Narito ang report ni Rose Babiera.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na makakarating sa pandaigdigang pamilihan ang mga lokal na produkto ng Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs sa bansa. Bahagi ito ng mga effort ng pamahalaan na isulong ang mga lokal na produkto, hindi lamang sa local space kundi pati na rin sa digital space para mas mapalawak ang sakop na target nitong consumer. Ayon sa Pangulo, ang digital space ay isa sa mga pinto para mapasok ang pandaigdigang merkado. Ngunit, isa lamang itong paraan para ibenta o ibida ang mga produkto. Mahalaga pa rin aniya ang kalidad, pero hindi na ito alintana ng Pangulo. Kumpiyansa si PBBM na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino dahil natural na ang pagiging malikhain ng mga ito.
I'm sure anyone who is in the market for these designs, whether it be furniture or fashion or everything else that we've seen today, I'm so confident that we will do well in the world market.
Noong 2023, halos 7.1% ng gross domestic product o GDP ng bansa ay mula sa creative industry. Katumbas ito ng 1.72 trilyong halaga ng produkto at serbisyo at nagbukas ng trabaho sa 7.26 milyong Pilipino. Kaya naman, nangako ang Pangulo na gagawin ng pamahalaan ang lahat upang mas makilala pa sa mundo ang mga produktong gawa ng mga Pilipino.
We will do everything that we can so that the world will know even better how good Filipinos are. Yung galing ng Pinay, makita ng buong mundo.
Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.